Ganyan lang muna, mi, hindi pwede ako tumaob. Kay, oh, bawal. Ang sarap yung pagsikad-sikad niya eh. Ayan. Para siyang diin ba. Ayan. Ganyan, parang ano ko, parang tagilid. Walang pili yan kahit gabi. Uh, kasagsagan mo tulog kagabi, nagising ako.
Ha?
Kagabi nagising ako nito.
Hmm.
Minamasahe ako. Yung nga, sabi ko sa'yo nga may umano dyan.
Hmm. Ano ko inalog? Hmm. Ano natin ng ano, flashlight. Pag ano, ano mo, tapikin mo ko. Ginawa ko lang siguro, hindi mo na ako sumagot. <laughs> Nagsasakit ako ng ko. Sumisilip pa ako. Hindi mo kung sa akin buhol sa akin tubig.
Huwag mo ibaon yung ano mo, mi, ha? Kuko. Aray ko. Hindi ako makataob ng husto, mi, eh. Yung padjak niya, ang sarap na ano. Yung hulihan pag napadjak. Ang sarap. Hmm. Hmm. Parang sarap dito sa balikat. Hindi rin kasi ko makataob. May panahon din tong ayaw mag-massage.
Hmm, pinipilit mo eh.
Mayroon yung ano, ganado. Makaupo ka lang, papatong na eh. Aray. <laughs> Si-